Cherry blossom yan guys. Yan. Cherry blossom, yan, yan. Yan. Malalaki na guys. Ililipat ko na yan sa tag-ulan. Ito naman yung guys, yung mga talong. Mga talong, pitsay. Ililipat ko rin yan. Ito yung cherry blossom guys. Yan. Malalaki na guys. Yan. Malalaki na. Ang ano niyan guys, namumulaklak yan. Maganda ang bulaklak niyan. Yan oh. Puro bulaklak yan guys. Maglalaglagan ang dahon niya. Tapos mamumulaklak na siya. Yan. Tawag dyan, cherry blossom. Tapos to naman guys, yung agar guys. Yan. Yan yung agar oh. Malalaki na siya guys. Yan. Malalaki na. Ang bilis lumaki guys. Yan, galing. Kasi ano siya, alagang alaga ko. Yan, lalaki na oh. Ilan lang ang dahon niya nung dineliver. Limang dahon. Ngayon ay malalaki na. Yan, twenty piraso.